Yeah, awesome. Good job, babies. Thank you. Mwah. Best dinner ever.
Hello at welcome back sa aking channel. Ryan Agoncillo proud na ipinakita ang mga pagkaing inihanda ng kanyang dalawang anak na si Luna at Yohan. Ayon kay Ryan, dahil wala ang Mommy Juday, sina Yohan at Luna na ang naghanda ng pagkain na ikinatuwa nito. Ang anak nila kasing si Lucho ay may laro kaya naman sinamahan siya ni Mommy Juday. Sa isang kaakit-akit na pagpapakita ng pagmamahal at pagkamalikhain, nagpasya sina Yohan at Luna na maghanda ng espesyal na hapunan para sa kanilang ama, si Ryan Agoncillo, at para din sa kanila. Sa video nga na ipinakita ni Ryan, pansin ang nakahandang pagkain sa lamesa at mga ngiti ng kanyang mga anak. Sa hapunan, hindi napigilan ni Ryan na ipahayag ang kanyang pagmamalaki at saya, dinagpa na saad nito na best dinner ever.
Since mommy's not around, my babies made dinner for Dada as a surprise.
Yippee!
<laughs> What are we having?
The burger for me and Ate, cheeseburger, then you, it's like
A bacon cheeseburger.
with tomato and
Oh, bacon cheeseburger and
Pizza.
what pizza is this?
Cheese pizza.
<laughs> I think you made it for you guys.
I made it for me.
Yeah, awesome. Good job, babies. Thank you. Mwah. Best dinner ever.